Correctional lang.
Ha?
Correctional lang. Sa may loob ng Mandaluyong.
Correctional yung ano ano ta-type ko sa Google Map?
Napagod ako Correctional Road. Correctional for women.
O
Correct. Correct.
Correctional Institution for Women? Ah.
Kasi malapit lang doon. Magkano
Ah, okay doon ang daan.
Pagod ako dito. Magkano doon?
Walang bayad, ma'am. Kasi humihingi ka ng tulong eh.
Ay, hindi. Magkano doon? Baka mahal naman yung tingin mo sa akin.
Hindi po ako naniningil, ma'am. Ha?
Magkano nga, sir?
Hindi po ako naniningil.
Magkano nga doon?
Ah, ito, ma'am. Hindi po ako naniningil, ma'am. Nag-aatid ako ng libre.
Bakit?
Vlogger ako, ma'am. Nagre-rescue ako. Kabababa lang nung isa, ayan, oh.
Ah.
Nakikita mo yung MRT station, kabababa lang niya dyan. Eh, ikaw naman ang sumunod na lumapit.
Bakit di ka nagpapagayad? Ah.
Sige, ma'am, sakay.
Seryoso ka? Aray.
Okay ka na?
Apo.
Late ka na ba?
Medyo po.
Kasi ang mga lumalapit lang sa akin, yung mga late na kadalasan eh.
Mhm.
Anong oras ba pasok mo?
Dapat 11 nandun na ako eh.
Ah, huwag ka mag-alala, ma'am. Tapos na ang problema mo. Nagulat ako kasi bigla kang dumating eh. Anong problema?
Dapat po sasa dapat po sasakay ako dun sa may MRT ng ano, Joyride.
Wala kang masakyan? Oh.
Eh, yung mga may nakabook na.
Marami na Joyride yung kinakausap mo.
Nilakad ko na lang yung ano. Opo.
Ano sagot sa'yo?
May nakabook na pero tinanong, "Saan ka ba?" Sabi ko, "Ah, diyan lang po sa may Mandaluyong."
Ah.
Tapos sabi, "Ah, meron kasing nakabook eh." Ba't nagtanong pa? <laughs>
Ah, ibig sabihin may pasahero na sila.
Oh.
Anong trabaho mo dun, ma'am?
Nurse po.
Ha?
Nurse.
Ah, nurse kayo doon.
Hindi, may dinaanan lang po ako sa Robinson pala. Eh, di ba po mahirap sumakay doon kasi ano, carousel. Mahirap sumakay sa EDSA ng bus.
Tama, ma'am, dito, no?
Opo. Tapos pagkatapos lang po ng half court, doon po. Dito na lang po.
Dito na lang?
Opo. Magkano po?
Okay na yun, ma'am. Hindi ako naniningil eh.
Seryoso?
Oo.
Thank you. God bless you.
You're welcome po. You're welcome.
Thank you.